Para po sa kaalaman ng ating mga kapwa Pilipino, lahat po ng mga pumirma doon sa blank na BICAM report na isinumite na kung saan ay uh, talagang planong mandaya o planong mangupit o planong magnakaw itong mga unggoy na mga kawatang mga uh, politikong ito. Ayan po. Kaninang umaga lang po ay lima na po yung namatay sa kanila. At yung iba po ay naghihingalo na. At yung iba naman po ay nangingisay na. At yung ina, iba naman po dyan ay inaatake ng matinding hika. Kaya lahat po yan ay mamamatay na. Kaya po kung gusto po ninyo yung mga ganitong topic na lahat po dito ay pinapatay na, aba ay tumutok na po kayo rito dahil dito lang po kayo makakapanood ng mga maibabalita rito ng mga politikong kawatan na nagkakandamatay na. Totoo po yan. Ay uh, yung iba nga dyan nagkakaigit-igit na. Paano nga hindi magkaigit-igit itong mga animal na ito? Ay hindi naman po sanay kumain ng mga masasarap yan kasi nga po mga hampas lupa at mga patay gutom yung mga politikong yan. Tapos, noon naging politiko, kawat dito, kawat doon, aba ay lumalamo na ng steak. Ay hindi naman sanay yung kanilang mga tiyan na lumamo ng steak. Uh, ang, uh, ang sanay yung, yung uh, yung uh, bituka nila na ang uh, nilalamon nila yung mga patalbos-talbos ng kamote. Ngayon mag-i-stick sila kasi marami na silang ninakaw. Ayan, ang resulta, nagkaigit-igit, ayun, nagkamatay na yung iba. So condolence na lang sa inyo lahat ng mga politikong mga pumirma doon sa planong pagnakaw na naman sa kaban ng bayan. Ayan, nagkakandamatay na pong lahat. Kaya tama lang yung pinagdarasal ko rito lagi sa inyo na lahat ng mga politikong mga kawatan, mamatay na lang kayong lahat, mangisay na lang kayong lahat ng mga po ata. Oh. Ayan po. So, condolence na lang sa inyo sa mga hayop kayo. Yun po palang mga kwan. Yun po mga politiko dyan na mga walang barong. Ah, yung mga kasi mga barong, mga barong nila, yung mga pipitsugin yung mga barong nila. Magpasabi lang po kayo, padadalhan ko kayo ng barong dito para maganda-ganda man ang susuotin nyo pagka kayo ay nakahiga na sa inyong ataol. Deserve ninyo ito na ipagdasal kayo, mga mamatay na lang kayo. Bakit na naman ako nang gagalaiti ngayon?
Di ba? Napanood niyo po ba yung sa pana naman sa Channel seven kagabi? Ha? Napakarami yung mga gutom na Pilipino. Hindi ba't halos araw-araw kong sinasabi yan dito? Kasi ako nga po yung nakaka personal na nakikita yung mga Pilipino nating mga kababayan na walang masaing. Ayan po, at mabuti naman at uh, naibalita ng Channel seven yan na napakarami na ng mga Pilipino ang mga gutom na ngayon. Kaya yun po ang nakakatakot ngayon. Dahil sa maraming gutom na Pilipino, kukuan po ito. Uh, tatanggap po ito ng mga suhol ngayong darating na halalan. Yun po nakakatakot doon. Pero ito lamang po ang masabi ko sa inyo. Tanggapin niyo po yung pira na ibibigay ng mga hunghang na ito at huwag niyo silang iboto. Yun lamang po yan. Madalas ko pong sinasabi rito, yung mga lumang mukha ng mga politiko, huwag niyo po ninyong iboto yan. Hindi bali pong bago ang inyong iboto kasi yan pong mga bago na yan, pag-aaralan pa nila kung paano magnakaw. Ito pong mga ito, itong mga luma na ito, ah, kahit na binabangungot yan, alam ang, alam ang gagawin nila kung paano magnakaw. Kaya tingnan nyo yung mga blanco-blanco na yan na by, uh, ni-report na BICAM, uh, BICAM report na yan. Di ba? Kaya na kahit na nanaginip yung mga alam nila kung paano magnakaw. O at least itong mga bago, pag-aaralan pa nila. So at that time na mapag-aralan nila, di saka naman natin, huwag na silang iboto sa susunod. Ganun lang po yun. Wala po kayong iboboto na mga bago ngayon. Lalo niya mga, mga artista na yan, tanggalin nyo na po yung mga artista na yung mga bugok na yan. Lahat po yung mga artista na mga nandyan, mga bobo po yan, baka kawatan pa. Sinabi ko na po yan. Hindi ba't ito si Juan, si Revilla na ito? Convicted po yan eh. Kasama po yan ni Jinggoy. Oh. Lahat po yan. Di ba ngayon si Lito Lapid may inaakusahan din ngayon na kung uh, Juan, ay nako Diyos mio. Ewan ko. Pero bahala na po kayo kung uh, kaya nga po talagang itutuloy ko lang po yung aking uh, yung mga gusto po mag-apply. Ituloy po natin yan dahil uh, kung kinakailangan na i-separate natin, magkapan tayo ng sarili nating sarili nating lugar dito na wala nang pwedeng pumasok dito kahit na sino. Magsarili na po tayo. Kisa naman nagbabayad tayo ng buwis na pagkalaki-laki, tapos sila lang ang nangungulimbat ito, mga buwaka ng mga linta ng mga politikong ito. Kaya nga po, yun po naisip ko talaga eh. Ituloy lang, lang po yung pag-apply at uh, Ang sa kwan lang po ninyo ay papa, ang i-send nyo lang po sa Tarek Hasan Mirza, interested, pangalan, edad, cellphone number, yun lang po. Wala na pong iba. Kasi kung may mahaluan nyo pa ng iba yan, i-delete lang po yan. Kasi sinasabi ko po rito, ito po ang testing ground natin ngayon, yung kung papaano nyo intindihin yung sinasabi ko. Wala na pong iba. Interested, pangalan, edad, cellphone number, yun lang. At yun po ay iipunin natin yan, tatawagan ko po, tatawagan po kayo ng isa-isa. At tapos ay uh, ma-interview po kayo. Sana nga po malikom natin yung five hundred thousand na five hundred thousand na aplikante. Para kung kinakailangan na uh, mag-separate na tayo ng isang lugar dito, gawin na natin, huwag na tayong pasakop dito sa mga putang ina mga kanito. Lahat naman yan sila. Pare-pareho lang yan. Ano ba? Ano bang uh, nabago sa buhay ng uh, kuan, Pilipino? Magmula pa doon sa Marcos na matanda, manabago, nabago na ba yung uh, kuan ninyo? Buhay ninyo? Hanggang ngayon, Marcos na bata ngayon, na isang bangag pa. Pero itong si Tito Bongbong ko ha, matapang na. Oh. Iyan ang Tito Bongbong ko. So nakita niyo naman, yung sinabi niya sa Channel seven. Ha? Sinabi niya sa China, stop bullying us. Oh. Ano pa yon? Stop bombit-bombit. Matapang na ng Tito Bongbong ko. Huwag kayo magpaloko-loko dyan. Matapang yan. At saka, kanya na may order na yan sa Kongreso na lahat yung mga vlogger na kumakalaban sa kanila, lahat yan ay imbestigahan. Kaya sa Lunes, abangan nyo yung mga vlogger na naimbita na dyan sa, sa Kongreso. Pero sa akin lang po, eh, kwan eh, alam nyo po ba, para po maging patas ang investigasyon, ay, investigasyon, sana po dyan sa Luneta. Sa Luneta po kayo i, i, uh, gagawin niya mga investigasyon ninyo. Para po maraming tao na makakapanood, makakapunta, makakapan. Diyan po sa Luneta. Para kahit na sino mga vlogger diyan, kung halimbawa man ako ay may uh, imbita man diyan, ay di wala tayong pananagutan pare-pareho. Kung sa Luneta tayo, ay di diyan tayo magbabakbakan. Oh. Kung ano yung gusto niyo sagot ko, yun ay bibigay ko sagot. Sasabihin niyo yes or no, ay di yes or no. Kasi yun naman ang gusto ninyong uh, mangyari lagi eh. Yes or no lang ang sagot eh. Ah, di, piliin mo yung yes or no. Or di kaya sabihin mo or.
Kaya kung dito na sa Luneta ito, katakot-takot na, katakot-takot na balibaan ako. Baka lahat yan mag, magkanda crack lahat mga liig ng mga yan eh. Diyan sa Luneta, hindi diyan sa Kongreso. Mga ulol kayo. Ay put. Kadami-daming gutom ng mga Pilipino. Yan ang iintindihin ninyo, yung mga vlogger na yan. Ang iimbestigahan ninyo. Hindi nyo imbestigahan itong punot dulo ng pagkagutom nitong ating mga kababayan. Pero yan ang pinag-aaksayan nyo. Nag, ay, nagwawaldas kayo ng milyon-milyon dyan sa mga hearing-hearing ninyo, mga buwakan ng inyo, mga bobo kayo. Isa pa itong gadon na ito. Gadon! Makipagkita ka nga sa akin at subukan ko lang na subukan ko lang na para gumuin yung bungo mo. Sino raw yung mga D D S na bobo at mga tanga? Ha? Sige nga, makipagkita ka nga para nang malaman natin kung paano magrago mo yung bungo mo. Buisit ka. Lahat ng mga matatapang dyan, ha, lahat ng matatapang dyan sa gobyernong ito, ha? Sige nga, sa Luneta nga tayo. Tingnan natin. Duduro. Ay nako. Subukan nyo nga. Basta sa Luneta tayo. Hindi tayo pwede dyan sa mga kung sa kung Senado at Kongreso. Kasi magkakasala lang ako pag nandyan ako sa Kongreso or sa Senado. Ay pagka binali ko yung mga ulo ninyo, siyempre kakasuhan ninyo ako. Ay kung sa Luneta tayo, di walang kaso, ay kahit tanggalin ko na yung mga ulo ninyo. Nakakagigil na kayo eh. Sobra na nakakagigil kayo. Kadami-dami nating mga Pilipino. Araw-araw ko itong sinasabi na parami ng parami itong mga kababayan ko na walang masaing. Hindi ba't lagi ko sinasabi rito yung dating isang libong pamilya, triple na, tatlong libo na ngayon, tuloy-tuloy pa yung mga dumadagsa pagka kami ay na umiikot sa mga pamilyang yan. Hindi ko naman pwedeng, oy, lumayas kayo rito, hindi kayo kasali rito dahil ito yung mga binibigyan na namin. Mag- magagawa, magagawa ko ba yon? Napalayasin sila na nandyan, gutom din sila.
Ayan na, pinatunayan ng uh, Channel seven kagabi na napakarami ang mga Pilipinong gutom ngayon. See? Tapos yan ang aasikasuhin ninyo, yung mga imbi-imbestiga sa mga vlogger. Ano makukuha ninyo sa mga vlogger na ito? Gusto nyo ikulong? Ay, kaya nga sinasabi ko sa Luneta tayo para walang kulungan. Para ilublob ko na lang kayo dyan sa dagat, dyan sa likod ng grandstand na yan, Quirino Grandstand na yan, ilulublob ko na lang kayo. Wala nang kulong-kulong. Nakakapanggigil kayo mga hayop kayo. Ayaw yung mga nangingisay na yung mga, lalo na ito mga nagkukuan, ha? Nakabasa tapos walang salita, nakabasa dyan sa planong pagnakaw na naman sa kaban ng bayan, ha? Anong tawag doon? Yung uh, kunwari walang nakita. Alam nyo naman itong mga putang ng mga yan, kung sino-sino yung mga hayop na yan, hindi ko maisa-isa eh. Aminado na nga itong si Hikain eh. Nakita niya na may mga blanko. Hikain na yan. Sino yung hikain na si Kimbo? Tapos nga ito si Pandak nag-respond nito, hindi niya alam. Siya ang nandyan. O dahil na, nabulag ka, dahil sinabihan ka lang ni Romualdez na five billion ang nandyan sa Senado, ang ibibigay sa Senado. Tig magkano kayo kung i-divide dyan sa twenty-three senator, tig two hundred million kayong maliwanag. Mga aput. Buisit kayo. Kaya sabi ko nga, matiyempuhan ko lang kayo. Kulang pa yung buhay ninyo dito sa mga pinaggagawa ninyo rito sa mga kababayan nating mga Pilipino. Kulang pa. Kaya siguro, bawat kawatan siguro na mga politiko, dapat yan. Ma- pero mangyayari yan, balang araw, darating tayo dyan. Dahil ang gagawin ko rito, pag ikaw ngayon ay politikong kawatan, ha, dapat yan limasin lahat yung mga yung mga kamag-anak mo magmula sa iyo hanggang doon sa kaapo-apuhan nyo, dapat yan talagang uh, ibaon na lahat yan para wa, hindi na makapag uh, lahi ng mga kawatan itong mga animal na ito. Kasi nasa dugo nyo na ang pagiging kawatan.
Tangina nyo. Tayo dyan. Nga darating tayo. Maniwala kayo sa akin. Kung ito, nagwawala na kayo dito sa ginawa ni President Duterte na war on drugs, dyan, dyan nag a big deal na sa inyo yan. Darating ang araw, ako magpapatupad, magpapatupad ng patayin lahat. Hindi war, patayin lahat. Gilitan lahat ang mga kawatan ng mga politiko. Darating tayo dyan, tandaan nyo yan. Darating at darating tayo. Anyway, bago tayo, kwan. Wala na, napapakwan na naman ako, napapasobra na naman yata ako. At, uh, kwan. Anyway, uh, bubunot na po tayo. Ito po ay, uh, kayo naman po na gustong sumali, grabe naman kayo. Kung hindi nyo alam yung salitang subscribe, yung magpaturo po kayo sa mga anak ninyo o sa mga apo ninyo ng subscribe. Opo, subscribe. Tanungin ninyo mga anak at apo ninyo, ano ba yung uh, uh, sinasabi ni Verana na subscribe, nag-subscribe daw dito sa channel niya. Hindi yung birada kayo, pa, bakit nyo ipapadala yung link sa akin? Ang daming bobo ko, ang daming bobo na nagpapadala doon sa Tarek Hasan Mirza. Samantalang paulit-ulit na sinasabi, subscribe lang ang ipadala. Yung katibayan lang, ipadala nyo sa Tarek Hasan Mirza para ma-register yung pangalan nyo at maisulat dito. Di ba? Kung ano-anong link, kung ano-anong kwan ang ipapadala nyo doon, hindi ba't katangahan yan? Okay lang sana kung hindi ka nagsasabing gusto nyo sumali eh. Wala akong pakialam sa inyo. Eh kaso, ang nagsasabi kayo gusto nyo sumali, ay ka, puro naman kabubuhan ang alam nyo. Ano raw page yung pagpapadalhan ng mga subscribe? Araw-araw ko sinasabi yan, Tarek Hasan Mirza eh. Talagang bobo. Mamatay na rin kayo mga bobo kayo. Para hindi na ako nangungonsimi sa inyo, bullshit kayo. Ay po, buburutin na po natin yung unang uh, burot. Ito. Elvira Manahan. Elvira Manahan yan. Ha? <clears throat> Ito yung pangalawa.
Emily Dakes, Emily Dakes, yan. Tang ina, araw-araw. Araw-araw sabihin mo Tariq Hasan Mirza, doon ipadala. Tapos mag-comment uh, niya saan ba raw ipapadala. Talagang tangat talaga. Anyway, pasensya na po kayo ha, pasensya na po. Pasensya na po talaga. Kasi talagang nagbuwisit na buwisit ako sa mga tanga na ito eh. Araw-araw, isang taon ko nang sinasabi ito dito. Ay kung pinapanood niyo yung buong video muna, di may nalalaman ko, sige na nga, buwisit kayo mga tanga kayo.